Bagong teknolohiya sa edukasyon, inilunsad ng DOST Region 1 sa Bangar, La Union. Inilunsad ng Department of Science and Technology Region 1 or DOST Region 1 at DOST La Union sa Bangar, La Union ang Science and Technology Academic and Research-Based Openly Operated Kiosk Station or Starbooks. Bilang bahagi ng Starbooks ay isang digital na aklatan na nagbibigay ng libreng access sa mahahalagang impormasyon sa agham, teknolohiya at inobasyon. Na layong palawakin ang kaalaman ng mga mag-aaral at guro. Pinangunahan ni Bangar Mayor Joy P. Marin ang local school board meeting kung saan tinalakay ang paggamit ng Starbooks bilang karagdagang kasangkapan sa K-12 education. Sa naturang pagpupulong, ipinaliwanag ni Katrina F. Ronquillo, Senior Science Research Specialist ng DOST La Union, ang benepisyong hatid ng Starbooks sa edukasyon. Habang nagbigay naman ng demonstrasyon si Mary Ann B. Ofiana, Project Technical Aid 4, tungkol sa paggamit ng platform. Ipinahayag ni Mayor Marin ang suporta ng pamahalaang bayan sa inisyatibong ito na makatutulong upang mas mapalakas ang interes ng mga kabataan sa agham at teknolohiya. Sa pamamagitan ng Starbooks, layunin ng DOST na bigyan daan madaling pag-access sa makabagong mapagkukunan ng kaalaman upang mahubog ang hinaharap na henerasyon ng mga Pilipino. Mula rito sa DOST Region 1, ako si J. Dolan Centeno Piñon, nag-uulat, DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
DOST Region 1, nagsagawa ng Research-Based Policy Crafting Seminar sa La Union. Upang palakasin ang kakayahan sa paggawa ng pulisiya batay sa pananaliksik, nagsagawa ang Department of Science and Technology Region 1 ng Research-Based Policy Crafting Seminar Workshop sa City of San Fernando, La Union. Sa loob ng 4 na araw, tinutukan ng mga kalahok ang pagsusuri ng mahalagang datos, pagsulat ng policy briefs, at pagbibigay ng makabuluhang rekomendasyon sa iba't ibang larangan. Pinangunahan ni Dr. Lilian D. Lando ang talakayan hinggil sa tamang pagsusulat ng executive summary at paggamit ng tamang pamantayan sa pagsusuri ng pulisiya. Nagkaroon din ng pagkakataon ang mga kalahok na ipresenta ang kanilang policy briefs bilang bahagi ng kanilang pagsasanay. Bilang pagkilala sa kanilang husay, ginawaran ng Best Presenter Award sina Ginoong Benner Castañaga at Ginang Mara G. Pelaez para sa kanilang pananaliksik na Safe Liceo, Instituting Strong Measures for Water Quality and Campus Health.
Kinilala rin ang iba pang kalahok para sa kanilang malikhaing visual presentations. Sa pangwakas ng pananalita ni Assistant Regional Director DEC 1180 Pili Bunao, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pananaliksik sa paggawa ng epektibong pulisiya na magsisilbing gabay para sa mas makabuluhang pagbabago sa hinaharap. Upang palakasin ang kakayahan sa paggawa ng pulisiya batay sa pananaliksik, nagsagawa ang Department of Science and Technology Region 1 ng Research-Based Policy Crafting Seminar Workshop sa City of San Fernando, La Union. Sa loob ng 4 na araw, tinutukan ng mga kalahok ang pagsusuri ng mahalagang datos, pagsulat ng policy briefs, at pagbibigay ng makabuluhang rekomendasyon sa iba't ibang larangan. Pinangunahan ni Dr. Lilian D. Lando ang talakayan hinggil sa tamang pagsusulat ng executive summary at paggamit ng tamang pamantayan sa pagsusuri ng pulisiya. Nagkaroon din ng pagkakataon ang mga kalahok na ipresenta ang kanilang policy briefs bilang bahagi ng kanilang pagsasanay. Bilang pagkilala sa kanilang husay, ginawaran ng Best Presenter Award sina Ginoong Benner Castañaga at Ginang Mara G. Pelaez para sa kanilang pananaliksik na Safe UCU, Instituting Strong Measures for Water Quality and Campus Health. Kinilala rin ang iba pang kalahok para sa kanilang malikhaing visual presentations. Sa pangwakas ng pananalita ni Assistant Regional Director DEC 1180 Pili Bunao, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pananaliksik sa paggawa ng epektibong pulisiya na magsisilbing gabay para sa mas makabuluhang pagbabago sa hinaharap. Mula rito sa DOST Region 1, ako si Eloisa Rumbawa, nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for You.
Kabuhayan at industriya sa Ilocos Sur, mas pinalakas ng DOST Region 1. Isinagawa ng Department of Science and Technology Region 1 at PSTO Ilocos Sur ang isang konsultasyon kasama ang mga lokal na pamahalaan ng San Emilio at Salcedo upang matiyak ang pagpapatuloy ng Vegetable Processing Center sa San Miliano at ang muling pagbabalik ng Bamboo Splitter Machine sa Ubbog, Salcedo. Sa pakikipagtulungan ng Municipal Agriculture Office, tinalakay ang mga hakbang upang mapalakas ang operasyon ng mga proyektong ito para sa mas produktibong kabuhayan sa mga nasabing bayan. Bilang tugon sa mga pangangailangan, ginawaran ng vegetable processing at restoration tools ang sentro ng Barangay Ubbog upang mapahusay ang produksyon ng lokal na muebles na yari sa kawayan. Bukod sa konsultasyon, bumisita rin ang DOST Region 1 sa mga benepisyaryo ng Small Enterprise Technology Upgrading Program upang suriin ang kalagayan ng mga pagawaan ng muebles. Layunin ng pagbisita na matiyak na may sapat na suporta at makabagong kagamitan ang mga lokal na negosyante para sa kanilang patuloy na operasyon.
Patuloy na isinusulong ng DOST Region 1 ang pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon upang mapalakas ang kabuhayan ng mga komunidad sa rehiyon. Mula rito sa DOST Region 1, ako si Jericho Acosta, nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.